Panel.
Maligayang pagdating sa Judy Ann's Kitchen. Ayokong magsalita ng marami. Kayang-kaya kong magluto ng mahigit isandaang putahe gamit lang ang non-stick na kalabasa pressure cooker na ito. Hindi ito biro, linggo-linggo akong nagsisilbi sa mahigit tatlong daang customer gamit lang ito. Kayang-kaya nitong magpakulo ng dalawang buong manok sabay-sabay sa loob lang ng dalawampung minuto. Napakakumbinyente, kakaiba pa ang disenyo. I-slide mo lang ang lock para maging pressure cooker, i-unlock mo at magiging ordinaryong kaserola na pwedeng gamitin sa pagprito o paggisa ng kahit anong putahe. Pwede itong gamitin sa gas stove, electric stove, at induction cooker. Mabilis lumambot at maluto ang pagkain, lahat ng kumakain ay nagsasabing masarap. Nakakatipid pa sa kuryente at gas buwan-buwan.